Hello guys! Tara, magluto po tayo ng biko, binagkal or inkiwar sa Ilocano, ang aking nanay's version. Ito po yung nakakamiss na pagkaing Pinoy.
Yummy!
Yan, yan po ang ating gagamiting pangmatamis, ang sinakob. Bali, tunawin lang po natin siya sa mahinang apoy hanggang mag-caramelize. And then ilagay na po natin ang ating nilutong malagkit na bigas. Yan, bali, sa isang salop palang malagkit, isang kilong sinakob. Yan, i-mix-mix lang po natin siya hanggang ma-fully coat na po ang ating malagkit. At kung kulang pa po ang kanyang langis ng latik, pwede po natin siyang dagdagan. And then, timplahan na rin po natin siya ng asin para hindi po nakakaumay yung tamis niya. Yan, halukayin lang po natin ng halukayin hanggang maging malagkit na po siya. Ayan, tingnan nyo naman ang aming ginagamit na sandok, pangsagwan yan. <laughs> Kailangan po talaga ditong pangmalakasang braso. Yan, mabuti na lang, malakas pa ang aking Mother Earth na siyang naghahalo dyan.
Thank you, Lord.
Isa pala to sa handa ng aking father sa kanyang birthday. Malagkit daw para mas malagkit ang kanilang pagmamahalan. Char! Luto na! Kain na po tayo!
Thank you for watching. Please follow, like, and share.